Hello mga palangga, masayang buhay sa ating lahat. Kumusta kayo dyan? Welcome to my channel again. For today's video ay magluluto ako ng pinakamasarap na ulam. Pero bago niyan is magluluto muna ako ng kaning mais. Ayan, kaning mais yan siya. Una is nagpakulo ako ng tubig. Tapos nilagay yung rice ay mais na bigas. Yan. So, nilagyan ko siya ng turmeric para mag-yellow siya kasi walang mabilhan ng yellow corn. So, ayan na yung pang pakulay ko na turmeric. So, ayan, di ko alam kung tamang process ba ito magluto ng kaning mais. Pero nagluluto ako nito dati pero palagi ko napapagalitan kasi maano daw siya, mabasa. So, ayan na siya. So, takpan ko lang siya para maluto. So, habang niluluto ko yan, is magluto ako dito ng pinakamasarap na ulam sa balat ng lupa. Ayan. So, ayan, mainit na ang karaha. May mantika na, cooking oil. So, igisa ko lang ang aking onion at saka bawang dito. Ayan. Wala yung sili kasi nakalimutan kong bumili ng sili. So, ayan lang siya. Bawang at saka sibuyas yung ginigisa ko. Tapos, igisa lang natin. Pagkatapos niyan is, ilagay na natin ang pinakamasarap na ulam. Ayan, ang kangkong. Hindi ako palakain ng kangkong dati nung bata, ay ng gulay nung bata pa ako. Pero isa itong kangkong sa kinakain ko. Pero hindi yung dahon. Yung stem lang yung kinakain ko. Kasi crunchy siya, diba? So, yung mga ibang kapitbahay namin dati is sabi, yung kangkong daw is pagkain ng baboy. Ayan. So, bahala sila. Kasi kinukuha namin to sa taniman ng palay, sa mga gilid-gilid. Ayan. So, dyan namin kinukuha yung kangkong namin. Maraming kasing tumutubo ng kangkong. Kaya, ayan, masarap siya. Pero sila, hindi sila kumakain. So, ayan, nilagyan ko na siya ng pangpalasa na fish sauce, oyster sauce, soy sauce, garlic onion powder, tapos pepper, tapos seasoning siya na spicy seasoning pala yung nilagay ko. At kung nakita nyo is nalagyan ko siya ng medyo madaming toyo. Kaya nilagyan ko siya ng tubig para hindi siya maalat. So ingat-ingat tayo pag maglagay tayo ng mga pangpalasa, diba? So ayan. So kung nakaabot kayo hanggang dito sa video na to, pakisagot ang aking tanong kung anong rice ang aking niluluto. Ayan, maraming salamat. At pakishare na lang din ang aking video at comment and react kayo. Thank you. So ayan, mabilis lang maluto kasi nga kangkong siya. Hindi siya masarap kapag overcook. So ayan, luto na siya. Ilagay ko lang siya dito lahat sa aking lagayan kasi kapag kapabayaan yan siya kawali, ma-overcook yan siya kasi yung kawali kahit patay na yung apoy is mainit pa din siya. So ayan, kakain muna ako. Maraming salamat sa mga nanood. Bye-bye!